ba? Good. Ba, nga nagsa silingan ba? Pwede silpon. Palit ah. bag o oh, bagay kayo palitan ng sapatos, papalit na po kaglain. Palit ko pa. Hindi ako pa. ko Lagi, huwag mga palitan ka. ka yes! Taro Lagi. Tomorrow. <laughs> ba, nga itong ba? Palit tayo Pasti aku apa-apa nak Tak boleh Bapak pakai kepalitan tu Silpon Bapak tak pukul glai. Hai tu siapa ni Kepalitan tu betul Kepalitan tu betul Lagi yang umat Kepalitan tiga Bentai betul ke Ikum taruh sepi lagi Three days later Oh, nama ambil Oh, nga apa? Anak sa tumsilingan ba? Namatay na diskresya? Ha? Ah, uh, katoy mong gisusuyaan yinipali, motor nga ni Palit motor ba ko? Huwag plano mo sunod. kay motor ito. Tuyabi ito ko. Padagak si Tupente. <laughs>